Kaugnay pa rin po mga kabombo dito ho sa galaw ng Bagyong Goring. Makibalita ho tayo mula sa Bombo Radyo Philippines Weather Center. Nariyan si Bombo Victor Liantino. Ang Bagyong Goring napanatili daw ho yung lakas habang papalapit ito dyan sa bahagi po ng Luzon Strait. Ang northeastern portion po ng Babuyan Islands nakataas na sa Tropical Cyclone Wind Signal number three. Bombo Victor.
Yes, Bombo Genesis, muling napanatili ng bagyong si Goring ang kanyang lakas habang patuloy itong lumalapit dyan sa may Luzon Strait. Ngayong araw ay magdudulot ito ng mga pag-ulan at malalakas na bugso ng hangin sa ilang lugar dito sa may Northern Luzon. Pinapaigting rin ito itong southwest monsoon o hanging habagat, kaya't asahan ngayong araw ang mga pag-ulan sa malalaking bahagi ng Luzon at Visayas. Bukas ng umaga, Bombo Genesis, o bukas ng umaga o hapon ay inaasahang lalapit na si Goring sa bisinidad naman ng Batanes kung saan ito posibleng maglandfall. At batay sa latest tracking ng bagyo ay posibleng lumabas ito sa Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Huwebes ng umaga o hapon. Samantala, binabantayan rin natin ang bagyong nabuo naman sa labas ng Philippine Area of Responsibility at kung sakaling ito ay papasok sa ating teritoryo ay tatawagin itong si Bagyong Hana. Sa ngayon ay uh, wala pa itong uh, direktang epekto sa alinmang bahagi ng Pilipinas dahil malayo pa ito. Batay sa data ng Bombo Weather Center, kumikilos ang bagyong si Goring pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na ten kilometers per hour. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at ang pagbugsong umaabot naman sa one hundred ninety kilometers per hour. Ang sentro naman nito ay huling namataan sa layong two hundred twenty uh, kilometers east ng Aparri, Cagayan. Dahil dito ay itinaas na sa Tropical Cyclone Wind Signal number three ang northeastern portion ng Babuyan Island. Tropical Cyclone Wind Signal number two naman ang nakabandera ngayon sa Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Island at extreme northeastern portion ng mainland Cagayan. Habang nakataas rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa northern at eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Asahan ang masama at masungit na panahon sa mga nabanggit na lugar, kaya pinapayuhan ng lahat na mag-ingat at maging handa sa anumang maging epekto ni Goring sa buhay at ari-arian. Yan muna ang aking ulat panahon.
Bombo Vic? Uh, uh, medyo oh, medyo dumami ano yung bilang ng mga uh, probinsya na naapektuhan ngayon or nasa ilalim ng signal number one.
Yes.
May posibilidad pa ba na dadami ito, Bombo Vic, batay sa data natin ngayon sa Bombo Radyo Philippines Weather Center?
Mm-hmm. Come again, uh, Bombo Genesis?
Oh, medyo dumami, dumami yung bilang ng mga probinsya, yung mga lugar na nasa ilalim ng signal number one.
Mm-hmm.
Ano? Meron pa bang uh, ilalakas ito o posible bang dadami pa yung bilang ng mga lugar na sasa ilalim sa signal number one?
Mm-hmm. Batay sa ating pagtataya, Bombo Genesis, ay posibleng o sa oras na lumapit ito dyan sa may uh, bahagi na, na, ng extreme northern Luzon, mm.
Batanes.
ay posibleng itaas ang uh, Tropical Cyclone Wind Signal number four, Bombo Genesis.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kaugnay pa rin po ng epekto ng Bagyong Goring, mga kabombo, uh, kinansela po pansamantala ang klase sa mga eskwelahan sa mga probinsya ho ng Iloilo at Negros Occidental dahil sa patuloy ho na pagulan at mga pagbaha sa maraming lugar ho doon. Batay sa abiso, epektibo ngayong araw ang natura pong kanselasyon at magtatagal hanggat hindi po binabawi ang mga ito. Sa probinsya ho ng Iloilo, meron na raw hong tatlumpu't dalawang mga local government units yung uh, uh, nagkansela. Kabilang ho dito ang kabisera ho nito na nagdeklara po ng kanselasyon. At uh, sa Negros Occidental naman, meron pong dalawampu't dalawang mga local government unit na ang nagdeklara ng kanselasyon, kabilang na ho dyan ang lungsod ho ng Talisay at iba pa. Ang mga naturang pag-ulan ay dala pa rin ng Bagyong Goring at uh, pinalakas na epekto ng habagat na nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Patuloy po ang pakikipag-ugnayan ng Office of the Civil Defense sa mga lalawigan at sa ahensya ng pamahalaan upang masiguro na matutulungan ng pamahalaan ang mga lugar na apektado ng Bagyong Goring. Bagamat inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Goring sa Huwebes, Agosto trenta y uno, inaasahan pa rin na mag-iiwan ito ng epekto sa lalawigan ng Batanes. Kaya naman ayon kay Office of the Civil Defense, National Disaster Risk Reduction and Management Council Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno, handa na ang tulong ng pamahalaan para sa mga nasalanta ng naturang bagyo. Ani Nepomuceno, naka-standby na rin ang mga supply mula sa Department of Social Welfare and Development na nagkakahalaga po yan ng two point four billion pesos. Pati na rin aniya ang emergency telecommunications, equipment, medical logistics at search, rescue and retrieval assets ng naturang ahensya.